Par. Sipit. Ako.
Nasaan na? Mamaw, mamaw. Yun. Nice one. Parang yung kasama sa PMA, mamaw. Yan o.
Okay, parang matagul yun. Parang matagul.
Tingin po dito, tingin po dito.
Oo.
Tingin po dito.
Huwag mong i-ano sa ano, baka tumalon.
Yun o. Go, baby. Uy, giant! <laughs> Tingin ka, please. Pakita mo, please. You know. Sumabit siya pero nandun pa yung ano, yung ulang.